Ayun, good morning mga kalupso. Kape, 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 kape. Ayan, marami silang ganito rito. Ayan. Gansa yan, gansa. Ayan, oh. <laughs> Ayan, nabati yata ng good morning. Kaya, tapos mga habol na yun, oh, mga habol. Oh, mga habol na yun. Ayan, oh, ayan, oh. <laughs> Ayan mga kalups, oh, ganda, oh. Huhu. Dito lang yan. Sa ano, Sitio Baag. Ah, ang agap ko nagising. Late na ako, late na. Dapat kanina pa. Ayan oh. Tibay. Ganda. Doon na lang ako sa ibabaw ron, sa may kubo.
Napakasarap talagang namnamin ng tahimik na umaga dito sa Sitio Baag, mga kalups. Napakaganda ng tanawin, tahimik. The best pag ganito lagi tuwing umaga, lalo na nasa kabukiran ka. Napakaganda. At kahit ganitong umaga, kaagap marami nang nadating.